I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang gaganda nga talaga ng bawat collection ng ating Belle Mariano sa Shein P H na kung saan sa pag-launch nga nito kahapon ay marami talaga ang nabighani sa kagandahan ng ating Belle. At sa kanyang interview na kung saan ay marami nga talaga tayong nalaman. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Ang sinabi nga ng ating Belle na kung saan paglabas nga ng bahay ni kuya ng ating Donny Pangilinan ay nagkita nga sila. At meron nga siyang tinanong patungkol rito. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Oo, how was it? How was the experience for him and also for you? You know, honestly, nagulat ako sa kanya kasi I, I saw him last time. Tinanong ko sa kanya, buti nakagising ka ng maaga. Tapos sabi niya, hirap na hirap daw siya. He stayed there for three days and I, I really watched P B B kasi
At sa video nga na yan guys, ay talaga namang makikita kung gaano nga kalaki ang tiwala ng ating Belle sa kanyang nato. At ayon nga rito, iba talaga kapag nasa healthy relationship ka, no? Yung assurance, securedness, trust nila sa isa't isa, walang makakasira kahit sino. Tipong gawin mo yung mga bagay na gusto mo with limitations, susuportahan kita. Highest love word. At ayon nga rito, when she speak, we listen. This kind of assurance is what we need in a world full of judgment. Look, she's the proudest for her nato. Iyan na nga guys ang pinag-uusapan ngayon sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.